Chicks, ha, chicks. Gabing-gabi na, may multo pa, no?
Oo.
Kaya pupunta yun. Yan. Kunin natin yung bookings natin, no?
Oo.
Parang nagpapapansin sa'yo, eh. Ikaw yata ang gusto, eh. Oh, yung <laughs> paginda-hinda pa. Tandaan, booking na, sagwa. <laughs> Ah, oh, laki ng puwet. Ayaw mo yung mga ganon? Malalaking puwet? Ayaw mo yung ganon? Nagpapapansin siya. Hindi naghanap. Oh, bro! Ayun, oh. Oh, papansin na naman, oh.
Putot! Gusto mo pa yung putot?
Pang-apat na balik na yun, ah. Ang laki ng puwet talaga, no?
Parang hindi matutuloy yung niya.
Hindi ako mahilig sa malalaking puwet. Ang laki ng...
Yan na naman. Yan na naman. Yan na naman.
Bumabalik na.
Panglima na yan, ah.
Wait, woo! Woohoo! Wait, woo!
Wait, Wait, woo!
Wait, woo!
Wait, woo!
Wait, woo! Wait, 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 wait.
Eh.
Ano ba tinatawag?
Kanina ka pa daan ng daan dito, parang nagpapapansin ka sa amin, ah. Laki ng puwet mo, ah. Ayun, ah. <laughs> Ito mo?
Ayoko.
Oh. Saan ka galing, boss? Di ka Garaposa, di ba? Ikaw si Garaposa?
Hindi niyo ako kilala.
Oh, si Garaposa, di ba?
Ganda yung wilis mo, ah.
Laki ng puwet mo, ah. Totoo ba yan? <laughs> Para may booking siya, ba? Gabi-gabi na lumabas pa yung multo. Ay, joke lang. Yung ano? Panggabi ka talaga?
Panggabi ako. Tara.
Ano?
Tara, doon tayo sa Mapalad.
Uy, grabe ko naman. Hindi naman na kami kumakain ng tulya. Ay, ano, tinapang lang eh.
Hindi kami kumakain ng talaba.
Grabe ka naman. Hindi naman kami kumakain ng tulya eh. Sino bang bookings mo? Wala kang bookings?
Naghintay pa nga eh.
Ah. Ano bang oras na?
Meron magpi-pick up sa akin mga bandang 9:30.
9:30?
Ba, alas 9 na.
Habang wala pang oras, salamantahin mo na.
Grabe ka naman. Grabe ka naman, Nay. Hindi naman kami kumakain ng tulya eh.
Ay, 500 na.
Dapat nga kami bigyan mo 500 eh.
Oh, grabe ka naman eh.
Bro, sagwa ng itsura mo.
Yung duty ko nito, ako pa magbabayad?
Ah.
Never.
No?
Togol.
Oo.
Ayaw mo kumain ng tulya?
Ayoko.
Ay, oo. Hindi naman pala si Dagol, ayaw na ayaw ka.
Ayoko naman yan eh. Maliit lang yung kanya. So, sa'yo.
<laughs> Tablo tayo eh. Hindi naman na nga kumakain ng tulya eh.
Ano na?
Ay, ayan na yung bugis mo.
Wala pa.
Ayan na, paparating na yan. Gusto niya na bugis. Ay, aya! Ito pa raw. Si Patrick! Pre!
Ano na? Pogi.
Ah, ito pa. Ito. Oh,
<laughs>
Aray ko po.
Ah, ay, ano? Garaposa, meet garapata. Oh.
Sige, alis muna kami ah.
Uy, bayaran mo muna yan. May bayad.
Aray ko.
Saglit lang.
Wala pa nga eh.
Aray ko.
Wala pa nga nangyayari.
Ay, Patrick. Mababarangay ka dyan. Bayaran mo muna.
Ay, yung bookings ko eh.
Bayaran mo muna.
Magkano ba?
O, magkano ba?
Magkano ba?
1.5 lang.
Ay, mahal masyado. Wag na. Wag, wag.
1.5?
Wag.
Ano, ikaw magbabayad o ako magbabayad?
Ay, saglit lang, saglit lang.
Siyempre lang naman na.
Lugi ako.
Lugi siya.
Oh.
Lugi ka pa?
Dapat ikaw ang magbabayad.
Ay, ko ka. Oh my God.
Kumakain ka rin ng tulya.
Kung 1.5 naman.
Oo, <laughs> sino mo? Bottoms up. Pumingi na.
1.5 ako pa magbabayad. Parang grabyado ako.
Eh, tingnan oh, pa. Oh.
Aray ko.
Eh, ba't
Patingin nga, patingin nga.
Oh, bottoms up, no? Ah, ano, dumali ba? Oo. Oh, Ale, ay.
Oh, siyempre.
Patingin nga.
Eh, kadiri ko naman, kadiri ka naman. Di ka maiyasahan mo.
Sarap. Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Hindi mo natatutuyan eh.
Mang Kanor, totoo ba yan?
Di nga, tignan nga, tignan mo nga, totoo yung ano, Wah, peke, peke lang pala yun eh.
Tignan mo nga, Dagol, kung totoo nga.
Ay,
Ay, oh, ba't nawala?
Oh. Sinira niyo naman yung gabi ko ngayon.
Nanloloko ka pala.
Nawala na tuloy yung asset ko.
Yun lang pa naman yung habol ko. Tapos,
Hindi mo pala totoo yung pik mo.
Parang-parang pa ka lang, peke ka lang pala.
Wala.
Doon na nga ako sa kabila. Sinira.